Dati, pwede pang mag-exit dito sa Saudi kahit meron kang loan or mga credit cards. Hanggang sa pinatupad ang batas, nagbabawal na umuwi or mag-exit ang mga expats na may mga financial responsibilities pa or obligations sa Kingdom, no? Tinatawag na Labor Reform Initiative noong March 2021. Kaya isa ako dati sa mga nag-exit na may loan, active loan, may credit card pa na sagad. Kasi nga, kampante dahil may lilipatan, maasang makalipat agad para makapagbayad ng mga obligasyon. Kaya ang nangyari, nakatambay ako sa Pilipinas ng mga 7 months ata yun. Napilitan akong pumasok dito sa kumpanyang ito. Kasi nga, may existing loan ako at saka credit cards nakabinbin dito. Naging delinquent borrower tuloy ako ngayon. Delinquent lang kasi active pa naman yung loan ko. 2 years yun. Thank God, thank goodness. Dahil sa kumpanyang to, dahan-dahan kong nabayaran yung loan saka credit cards. Pero di basta-basta ang struggle. Gagawan ko na ng separate video yung mga pinagdaanan ko doon. Medyo mahaba-habang kwento yun. Kakapulutan nyo ng aral. Isa lang masasabi ko, huwag takbuhan ang loan. Huwag kayong maniwala sa mga nagsasabi na hindi kayo sisingilin pagdating nyo sa Pilipinas. Sa akin kayo maniwala kasi na-experience ko yun mismo. I love you talaga, gamay.